Tingnan mo, oh. Bangketa, linagyan inidoro. Hugas-hugas yan.
Ngayon lang ako nakita inidoro nasa bangketa.
Diretso eh. Ayan. Hmm. Tingnan mo. Eh, gusto mo, doon ka sa truck magkape? Eh, maawa naman kayo sa tao.
Diretso tayo.
Nakiusap po ako rito. Kasama ko si chairman. Di. Kayo pa ang galit ah. Ah, nasa naula niyo ni Kami, kayo pa ang galit eh. May, may mga padrino yan. Eh, yung padrino nila hindi upra sa akin. Ang sabi ni Yorme, walang arbor-arbor. Pag mali, mali.
Ang pagbabalik ni Heneral Sukat. May gagawin ba dito? Wala naman.
May inauguration daw rito. Bukas?
Nang ano?
Hindi ko alam kung ano eh.
Ah, di, malala.
Pinapa-flashing din no.
Malalaman niya sa schedule.
Meron akong gigibay barangay hall eh.
So, kailangan maklear to ngayon, ha?
May barangay nga ako ay gigibay sa Ricada ngayon.
Ano yung pinaka-latest niyo? Yung Wancho, mga in charge sa mga demolition eh.
Yung kay ano,
Ano yung huling giniba natin? Itong three seven, ano ba to?
three two three yata yun.
Sa oh, three two three sa Santa Cruz.
Oo.
District three.
Oo.
May
Sa Kirikada, meron kaming ginigiba ngayon doon.
ah, uh, may next pa. Puro giba ang kayong barangay eh, no?
Oo, puro barangay kami naka-assign ngayon.
Oo. Pagka demolo pag
Pero pag may mga clearing, sama rin kami.
uh, pagka gibaan, matik demolition team eh. Pero clearing slash clearing din to.
Oo, plus.
Pero priority talaga nila yung mga barangay na obstruction na ginigiba.
Oo, naka-schedule.
O, demolition team. Wancho, Bernardino at John Ramos. Hindi ka pa, hindi ka pa tinatawag ni John?
No comment.
Baka namimiss mo na eh.
Ay, hindi.
Hindi, ah, baka, baka lang naman.
Hindi. Kaya ko na.
Ah.
Paloy.
Ito.
Paloy, picture.
O ito ang ginawa ni General, eh dahil wala pa yung truck, eh pakarga muna ng basura. Kahit mga plywood, plywood lang. Para lang makatulong kasi hinihintay yung ano eh. Baka magkaroon pala ng inauguration dito. Kaya dapat i-clear yung uh, lugar na to. So hindi pa natin alam kung ano yung inauguration, pero malalaman din natin yan sa G C natin. Diyan, may inauguration pala bukas eh, hindi pa alam eh.
Oo, kaya nga nililinis natin to eh.
Kaya talagang kailangan clear. Malinis.
Tapos doon tayo, yun nandun.
Ikaw pala driver. <laughs> Driver slash ano na.
Yan, sama nyo na yan, oh. Yung mga bato-bato dyan.
Ha? Saan?
Kunin mo yung pakuha mo yung bareta. Gagawa na naman bayan, oh. Dugyot eh. Dugyot. Tignan mo, oh. Dito naman sila gagawa. Nakaraan dito.
Kaya nagtatabi ng kahoy.
Okay, tatabi dito. Doon naman nila gagawin. Mga tao talaga, oh. Eh, mga chairman kasi rito, yan ang papasimuno, eh. Di ba dapat pag may nagtayo pa lang, tanggalin na nila. Eh, hindi. Kung gusto pa nila tumagal ng ganyan, dumami. Ewan ko kung ano meron. Hindi naman flood control yan.
one hundred daw yan.
Ah?
one hundred daw din. Kada kubol.
Oh?
Tapos fifty daw sa kuryente.
Uy, what?
Oh, tignan mo. Eh, kung ang dami niyan, eh di ayahay.
Hayahay ang buhay.
Pati yan, yung mga ano, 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 ano yan. Babaan lang yan, tatanggalin. Nice, nice! Doon! Ay! Sa akin mo nga yung inidoro, yun o, may inidoro ron, oh. Oh, ayan.
Wala akong tayan dyan.
Lumutang na yung inidoro.
Wala pa tayan.
Oh. Ayan, oh. Naglagay ng inidoro, tignan mo. Baka may tayo, teka muna.
Ay, oo nga, nakakabit. Meron. Diretso sa ano? Diretso sa...
Kapa mo na ng buo yan, Jun. Kapa mo ng buo. Tignan mo, oh. Hindi, papaano natin doon?
Diretso sa ano?
Oo. Kapa mo na ng buo yan. Tignan mo, oh. Bangketa, nilagyan inidoro. O, di ba?
Sasabog yan pag pinalo ko. Sasabog.
Wag, wag, sasabog yan.
Diretso sa ano? Sa drainage.
Diretso nun, oh. Sa drainage.
Ayos ah.
Oh, di ba? Wala nang hugas-hugas yan.
Ngayon lang ako nakita inodoro nasa bangketa.
Diretso eh. Ayan. Hmm. Tignan mo.
Ano lang tayo yan?
Huwag mo nang ano yun, baka sumabog.
Ayan, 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 yan. Yan, yan.
Kailangan! Sa ibabaw wala siyempre.
Oh, tignan mo, oh, may lababo. Oh.
Tumatalsik yan, maka. Mata mo. Sa ilalim, ay sa ibabaw wala siyempre.
Baho eh.
Nasa ilalim yan.
Baho.
Oo ah.
Bawo nga, kaya hindi ko inano eh. Oo, teka, teka.
Oh, sama, sama mo na dito, mga dito na lang. Sama mo dyan.
Sa pa na raw to eh.
Yan, pati yan, mga kahoy na yan. Tanga talaga, tingnan mo kung kawalang yan, no?
Di ba?
Bangketa, nilagyan ng inodoro. Diba? Pati mga, yung mga kahoy na yan. Kuryente, oh. Live.
Yung orange, legal ata yun. Yung orange.
Oo. Ito hindi. May cutting kayo? May box pa, oh. Kaya nga, ano yan? Jumper yan, ah.
Hindi po jumper yan! Ako ang may-ari niya ng Meralco.
Asan kontador niya, kanto? Sa, saan?
Inuupahan namin ba?
Dulo ng walang hanggan.
Ha?
Sa dulo ng walang hinahanggan.
Ay, hindi nyo nakita, oh, orange ang ano niyan.
Oo nga, hindi. Nasaan yung may, ano, asan yung kontador?
Nandun ang punta doon sa dulo.
Ah, sa dulo?
Oo, sa looban kasi nandun yung inuupahan namin.
Ah, inuupahan nyo doon, dito, hindi. Oh, kita mo?
Ano lang po, pag may paninda kami, dito kami nag-aayos.
Oo, oh, diyan kayo nagtitinda, diyan kayo kumukuha ng kuryente.
Kasi masikip doon. Hindi ka makagalaw.
Pero ibig sabihin,
Sapa mo, Jay. Eh, bawasan nyo na yan. Sampan nyo doon sa may taas. Yan, oh.
Bahay sa looban. Ba? Oo, sa, oo, sa poste.
Yung court ba? Kasya ba yung court na yun? Asa siwa?
o eto, mayroong kontador daw.
Dati dito yun, inilipat ko.
Pero nagbibigay na ba ang Meralco ngayon sa mga walang bahay?
Yun! Yung court na yun nandun, kaya ba yun? Silipin mo nga. Silipin mo yung court. Kung kaya rito ilagay. Kung ipatong, kaya ipatong.
Oh, yayaan nyo rito.
Negosyo na yan.
Sasampa pa ganun.
Kaya, kaya.
Tatalian na lang.
Sige, talian. Sige, kunin. Sige, kunin niyo muna iba dito, doon. May mga kahoy pa eh, oh. Kailangan na, ma malagyan natin ng mga ibang kahoy ito.
Wala nang sasampahan yung pinakapagin.
Ah, gilid to, gilid to.
Dito sasampay yung pamang ko.
Kaya nga. Dito, mga gilid-gilid.
Ay, ilagay mo na. Winasa ko na yun.
Oh, yan, sa mga gilid.
twenty-five lang.
Ano, nakita mo naman yung mga Pilipino talaga, no? <laughs> Lagyan ba naman ng bangketa, lagyan ng ano eh, no? Ng inodoro, anak ng putsang buhay ito.
Rekta sa drainage eh.
Oo, diretso sa drainage.
Saka yung ano, Jen.
Yan, palo, ano? Lagay nyo na yan dun.
Jen, yung kuryente. Ibig sabihin, inalaw sila ng ano, ah,
Jumper yun. Jumper. Jumper yun.
yung orange.
Oh, may bayad yun eh.
Saka parang hindi ka naman ata i-allow ng, di ba?
Oo, may bayad yan. Eh, biruin mo, andun daw yung kontador sa... Eh, pwede namang dito ilagay yung kontador, ba't doon nilalagay? Diba? Common sense naman yan.
Dapat ma-check yan ng ano, ng Meralco.
Oo. Nay!
Oo.
Ang dami mong pag-aari! Oo.
Ha?
Ang dami mong pag-aari. Di ba yung senyorin nyo nandoon? Ito nandito, senyorin.
I- ipinilipat ng asawa ko.
O, itanggalin.
Nasaan, ma'am? Nasaan na butas?
Para paglatak namin sa simento, mayroon kami.
Tanggalin niyo yan, ay. Hindi, hindi, kalat yan eh. Kalat.
Okay lang.
Hindi, sa inyo okay. Sa amin hindi okay. Nakakalat eh.
Nasa tabi lang.
Pakuha nyo, nanay. Pakuha nyo na. Pakuha nyo.
Di wala na kami malatak.
Hindi naman tinatagal eh.
Nay, na, bawal na nga. Kaya nandito nga kami.
Oo, kunin niyo na pare. Kunin niyo, kunin.
Sa gabi lang.
Oo, doon nilagay. Doon sa may ano.
Ah, sa kabila. Okay.
Kami na, nay, nay, kami na.
Sige po.
Oo, ipaplasing to eh.
Ah.
Doon na, doon na. Yan, tambak mo dyan.
Doon sa gilid.
Diyan, diyan. Diyan, diyan. Diyan nilagay.
Bunutin mo yan, Jay. Bunutin mo.
Hilahin mo nga yung kalakal ni ano?
Kami na, nay! Kami na! Kami na! Yan, tanggalin niyo yan, oh. Para ma-plasing, pa-plasing yan, oh.
Mga kalakal, leche. Ayoko ng ganyan mga ano. Eh!
Ay, walang maingay. Gusto nito yung mga luluto ng kanin baboy, no? Pare? Wala. Dati tumatanggap ang titing. Wala na, wala na. Nag-iba lasa ng Nag-iba, tsaka nag-iba. Nag-iba na raw lasa ng ano.
Ayan, bye.
Nag-iba na raw lasa ng ano. Manok. Oops! Ay, ang baboy, baboy pala.
Uy, hindi sa akin yan! Dala-dala ni Rimac yan galing doon. Ewan ko ginawa dyan. Benta daw nila.
Pare, kaya nyo na. Yo, yo.
Oh?
Oh.
Hindi ko alam eh.